Pasok sa selda ang dalawang pinaghahanap na kriminal sa lalawigan ng Nueva Ecija matapos masakote ng kagawad ng NEPPO sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operation noong madaling araw ng November 1, 2025. Batay sa ulat, nagsagawa ng pinagsanib na operasyon ang mga tauhan ng General Mamerto Natividad Municipal Police Station o MPS, 1st Provincial Mobile Force Company (PMFC-NEPPO), Provincial Intelligence Team Nueva Ecija (PIT-NE) at Regional Intelligence Unit 3 o RIU3 sa Barangay Talabutab Norte, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija, kung saan nagresulta ito sa pagkakaaresto ng isang suspek na nakalista bilang Top 4 Most Wanted Person Regional Level, Top 1 Provincial Level at Top 1 Municipal Level dahil sa kasong murder. Sa hiwalay na operasyon na pinangunahan naman ng Jaen Municipal Police Station (MPS), katuwang ang mga tauhan ng 1st PMFC NEPPO, ay naaresto rin ang isa pang most wanted person na itinuturing na top 3 municipal level at top 1 municipal level. Ang nasabing akusado ay may warrant of arrest para sa kasong rape. Ang dalawang akusado ay kasalukuyan nasa kustodiya ng mga unit na nagsagawa ng operasyon habang hinihintay ang utos galing sa korte. Matagumpay na isinagawa ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija sa pamamagitan ng Negosyo Center Nueva Ecija ang Capacity Building Seminar on Frontline Services for Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs noong October 30, 2025 sa CSWDO Function Hall, Cabanatuan City Hall. Layunin ng aktibidad na bigyan ng mahalagang kaalaman ang mga lumahok hinggil sa iba't ibang proseso ng business registration at mga regulatory requirements upang higit nilang maunawaan ang papel ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapadali ng business formalization at compliance. Kabilang sa mga naging resource speakers sa nasabing aktibidad ang mga kinatawan mula sa Bureau of Internal Revenue (BIR), Social Security System o SSS, Pag-ibig Fund, Department of Labor and Employment o DOLE at Association of Licensing Officers Nueva Ecija o ALONE. Ibinahagi nila ang kani-kanilang mga serbisyo at proseso na kinakailangan sa pagpaparehistro at pagpapatakbo ng mga negosyo. Ayon sa DTI Nueva Ecija, ang inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng kagawaran na palakasin ang kakayahan ng mga lokal na negosyante, paigtingin ang kalidad ng serbisyo publiko at itaguyod ang ease of doing business sa pamamagitan ng information dissemination at capacity building activities.
Formal na inilunsad ng Department of Trade and Industry (DTI Nueva Ecija ang Upgraded Shared Service Facility (SSF) for Dairy Processing para sa SIPBU Multipurpose Cooperative (MPC) noong October 30, 2025 sa Zone 5, Barangay Purae, San Jose City. Ang naturang pasilidad na nilagyan ng hot water generator, pasteurizer form fill machine at water purifier system ay inaasahang makatutulong ng malaki sa pagpapahusay ng produksyon, kalidad ng produkto at competitive ng kooperatiba sa lokal na industriya ng gatas. Sa kasalukuyan, nagsisilbi ang SIPBU MPC bilang supplier para sa milk feeding program sa pamamagitan ng toll manufacturing arrangements. Sa pagkakaroon ng upgraded SSF, maaari na ngayong maproseso at gumawa ng sariling produkto ng gatas ang kooperatiba na magpapababa ng gastos sa outsourcing at magsisiguro ng tuloy-tuloy na kalidad ng kanilang mga produkto. Bukod dito, magbibigay daan din ang water purifier system sa bagong income-generating opportunity para sa kooperatiba sa pamamagitan ng production ng purified water na higit pang magpapalakas sa pinansyal na katatagan nito at sa kabuhayan ng mga miyembro. Itinampok sa seremonya ng paglulunsad ang malakas na ugnayan at kooperasyon ng mga katuwang na ahensya tulad ng lokal na pamahalaan ng San Jose City sa pangunguna ni Mayor James F. Violago, ang Department of Agrarian Reform o DAR, Philippine Carabao Center (PCC) at Department of Science and Technology o DOST. Dumalo rin sa nasabing aktibidad sina DTI Assistant Regional Director Dr. Richard V. Simangan, DTI Nueva Ecija Acting Provincial Director Warren Patrick T. Serrano, BSMED SSF Project Management Office Division Chief Alfie Ray L. Galapon na nagpahayag ng kanilang buong suporta sa proyekto. Pinuri nila ang patuloy na pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at stakeholder sa pagpapalakas ng mga MSME at pagpapaunlad ng lokal na industriya ng gatas. Sa pamamagitan ng proyektong ito, pinagtitibay ng DTI Nueva Ecija ang kanilang pangako sa pagpapalakas ng mga kooperatiba sa pagsuporta sa inobasyon at pagsusulong ng inklusibong pag-unlad bilang bahagi ng pagpapanatili sa reputasyon ng lalawigan bilang Milk Capital of the Philippines.